Guys, anhi mi og kapihan sa lasang. Second destination namo ba? Ya. Dire mi guro mahaw. Na to kung say maayo dire. Kita na mo ninyo.
So dire guys, sa akong gisulti ganiha nga naa mi sa second destination nga mao ang ginatawag nga Kapehan sa Lasang.
Ha?
So dire paglantaw namo may nakita akong kuyog nga santol nga namunga pero dili pa gid siya makaon kayo kay green pa man. So for sure aslom gina siya. So anay patumpik-tumpik pa, diretso na ta. Mo ni samtang galakat mi, makita na to dire guys nga nindot kayo ang lokasyon. Although nga gamay ra siya pero sulit kaayo guys og inyong bisitahon ni diring lugar. Nindot kayo. So mo ni guys, mo-order ta dire. Nya. Naa diri sila mga pagkaon pod. Na nare mga menu dira, naa po sila piso wifi. Dira na to makita. So ang ilang mga menu, i-post lang ninyo kung para makita ninyo og maayo. So antes ta samtang naghulat sa among gi-order, lantaw-lantaw sa palibot kay nindot kayo. Actually guys, may naa pa ni siya dito swimming pool sa ubos o kanang tukuranan og camp nila. So wala na mo na suruyan or wala na mo nalagan. So diara na ang pagkaon guys oh, nga na-order na mo. So lami kayo ang ilahang bihon guys. Ganahan jud ko kayo sa sabor ani sa ilang pagkaon sa Kapehan sa Lasang. So muna guys, makita na to ang overview kumbaga. Na makita to palibot nan. So naa gini siya sa lasang guys, kung sa Tagalog pa nasa kagubatan tayo. Nan, kapihan sa kagubatan or yan po ang Tagalog dyan. So dira na to makita guys. So kung gilantaw dire sa babaw nga dagko kay og sanga ang akasya nga kahoy. So pwede gini mo saka-sakaan og dili mo kurog imong tuhod. So refreshing kayo nga lugar guys og mo mo dire kay nindot kayo jud ang palibot. Ya, bugnaw kayong hangin, linong kayo, walay daghang banha ba nga pareha sa syudad. Very accommodating pa gid kayo guys si Manong dire ang tag-iya. Dire guys, naabtan ko og ulan. So mo ni nga kusog kayong uwan guys, gafag na dito sa uloonhan. Ya, bugnaw na kayo samtang gapungko-pungko ko aning duyan guys, nga galantaw-lantaw. Pero pasensya gid mo aning cellphone guys ha, baratuhon ra gud taon ni, morning usahay murag mungitngit.
Mao nang sa kanta pa guys, pagkatapos ng ulan may bahaghari or may rainbow. Babalik ang sikat ng araw. Yan. So overview. Dire guys, makita naton na mo to ilang tree house. Mo na ang ilahang palibot guys. Nan. So makita nato dira nga very refreshing, green na green kayo guys na naa sila mga kubo-kubo or payag nga gitawag sa Bisaya. Nan. So dira may mga kahoy muna nga landong ra siya Japon kay guys. So bisitahan niyo ni nga lugar guys. Kay nindot kay ni. So natural video-video pud tas tong kaugalingon. Kita-kita pud ta ba? Ya, kita jud ning video. Oh, sus ay kapakit-cute ra ba? Action paglingi. Oh, na nindot kay ni guys sila nga tree house na dako kayong sanga ba nya gitungtong dira ang murag balay-balay sa babaw, ang ika third floor nga ginatawag ni Manong. Na makita nimo palibot. Salamat kay guys inyong paglantaw. Suruyan yan ninyo pero ay mo kalimot og subscribe pod sa akong channel guys para madungagan ang ako ang subscriber. Salamat.